Ano nangyayari dito? Sinasaktan ka ba niya?
We were just talking. Ikaw ba? Anong ginagawa mo dito?
You're not answering my phone calls kaya gusto kitang makausap.
Hindi mo ba naisip na sinasadya ko yun?
Xavier, pwede bang iwan niyo muna kami? Please. Libby. Libby, wait.
Ano ba? Bitawan mo ako. Alam mo, dapat di ka na nagpunta dito eh. Pagchichismisan na naman nila ako. Ano, hindi pa ba enough yung shame na pinagdadaan ko dahil sa'yo?
Anak, alam kong mahirap itong nangyayari sa'yo. Mahirap din sa akin na malayo ka sa akin.
And yet, anong ginawa mo? Nakipagrelasyon ka sa iba.
That's not true. Mali ang iniisip mo.
At anong gusto mong isipin namin? Ha? Na malinis ka? Na mabuti kang ina?
Libby, wala kang karapatan husgahan ako, ha? Nanay mo pa rin ako.
May karapatan ako. Kasi sa akin ka nagkulang. Sa amin ni Daddy.
Ano naman nangyayari sa amin ng daddy mo, hindi pa rin magbabago ang pagtingin ko sa'yo. Anak pa rin kita at mahal kita.
Mahal? Sorry ah. Hindi ko kasi nararamdaman eh. In fact, okay nga lang sa akin na maghiwalay kayo ni Daddy. Kasi never ka naman naging mabuting ina. Mabuting asawa kay Daddy. You deserve that you lost us.
Ay.
Nak. Okay lang ako. Ayos lang.
Ay. Ano po ba talagang connection sa atin ni Miss Divina? Bakit paulit-ulit po siyang bumabalik dito?
Wala, huwag mo isipin yan.
Eh tay, bakit parang may alam po siya tungkol sa atin? Kanina po, tay, nakita niya po to. Tapos panay po yung tanong niya sa akin tungkol dito. Saan daw po nanggaling yung libro na to? Bakit daw po nasa akin?
Huwag ka na magtitiwala sa kanya, ha?
Naalala ko po yung nasabi sa akin ni Ma'am Charlene.
Magkatrabaho kami noon. At nung nasa kulungan ako, nagkita kami sa kulungan. At nung buntis ako, buntis din siya. At sabay kaming nanganak.
Sabay daw po silang nanganak sa loob ng kulungan na ni Miss Divina.
Totoo yun, nak. Kasi ako yung warden nila nun, eh.
Eh bakit may alam din po si Ma'am Charlene tungkol sa librong to?
Sa anak niya kasi yan eh. Nung umalis sila ng kulungan, naiwan niya. Nanghinayang naman ako kaya tinabi ko, tinago ko, kaya binigay ko sa'yo.
Eh bakit po ang sabi niyo sa akin kay nanay ito? Siya po ang nagbigay sa akin ito.
Princess, mahalaga pa ba yun? Kailangan pa ba natin pag-usapan to?
Eh, naguguluhan na po kasi ako eh. Gusto kong malaman yung totoo. Gusto kong maliwanagan.
Nak, sinabi ko naman sa'yo yung totoo eh. Okay naman tayo, maayos ang lahat. Gumulo lang dahil kay Divina. Sinasadya niya guluhin tayo eh kasi masama siyang tao. Naiinggit siya kasi may anak ako kagaya mo. Samantala kasi yung anak niya, iniwan niya parang tuta, pinabayaan niya.
Eh bakit niya po kayo pinagbabantaan? Ano pong kasalanan niyo sa kanya?
Tama na! Pwede ba tama na? Pagod na ako, gusto ko na magpahinga.